Umabot sa higit 6 na milyong deboto ang nakilahok sa iba't ibang aktibidad para sa pagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno. Mula sa pahalik sa Quirino Grandstand, tradisyonal na dungaw sa simbahan ng San Sebastian, hanggang sa prosesyon ng poon patungo sa Quiapo Church. Aabot sa 6.1 milyong katao ang kabuang bilang ng mga deboto na naitala ng National Capital Region Police Office. Pero bago ang mismong selebrasyon ng kapistahan, bantay sarado na ng pulisya ang posibleng banta sa seguridad ng mga lalahok sa traslasyon. Ayon kay NCRPO Chief Jose Melencio Nartatez Jr., una na nilang naamoy ang terror threat sa pagdiriwang. Anya'y may natatanggap na silang impormasyon tungkol sa banta sa seguridad ng milyong-milyong mga deboto.
Mga information po na dumarating. Pero siyempre, hindi tayo natin ipapagsantabi yun, but i-validate natin.
Alright.
So, lahat po ng mga anggulo, para kung parang isang investigador lang po yan.
Mm.
Lahat ng motibo, tignan nyo, at no stones unturned. Pagka nag-iimbestiga, such that, tinignan po namin lahat ng anggulo at turn out to be negative.
Aha. Ayun.
Sa paglilinaw ni Nartatez, buwan pa lamang ng Disyembre ay nakamonitor na sila kung may mga terrorist group na posibleng maghasik ng lagim sa traslasyon. Paliwanag pa ni Nartatez, kapag mga ganitong okasyon ay mataas talaga ang threat level, kaya kumikilos sila para matiyak na walang banta sa seguridad ng mga tao. Makalipas nga ang halos 15 oras ay nakabalik na ang poon sa Quiapo Church, kung saan ito na ang pinakamabilis na naitalang traslasyon sa kasaysayan ng bansa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.